Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa South Korean President Yeol na impeach. Kung ikukumpara natin sa Pilipinas ay malayong malayo tayo sa kanila. Ang mga namumuno sa kanilang bansa ay mga matitinong opisyal, hindi mga kurap. Mabilis nilang alisin sa kanilang bansa ang mga kurap, mga tiwaling nasa gobyerno. Hindi kagaya dito sa ating bansa, mula sa barangay kagawad hanggang Pangulo ng Pilipinas ay mga kurap. Kahit saang sangay ng gobyerno ay mga tiwali ang mga empleyado. Ang kinakampihan pa nila ay ang mga nagkasala sa batas. Dahil dyan sila kumikita, dyan sila nagkakamal ng salapi. Maski mali ang kanilang ginagawa ay baliwala lang sa kanila. Ang importante sa kanila ay paano magnakaw mang walang hiya sa kapwa. Kung mag-aasta akala mo buhay mo ay inutang mo sa kanila. Masyadong mga kurap. Ang mga biktima pa ang kanilang sinisisi kung bakit nagdemanda. Ang mga biktima pa ang kanilang tinatakot na kanilang ikukulong at papatayin. Wala nang katarungan ang mga biktima. Kawawa tayong mga victims of injustices, ang kinakampihan pa ng mga tiwaling mga fiscal, judge, justices, arbiter, Napolcom, PNP Internal Affairs Service ay ang mga kapwa nilang mga tiwali. Wala nang pagbabago sa ating bansa. Ang mga namumuno ay mga kurap. Ang iniintindi lang nila ay mga sarili nila kung paano sila makapagnakaw. Kahit sino pa ang mamuno sa ating bansa. Lahat mga tiwali. Ultimo mga taga-butas ng papel, mga mayayabang, na akala mo may alam sa batas. Parang si Tulfo nagmamarunong, wala naman alam ni first year ng law ay hindi nag-aral pero sa kay abangan eksperto. Kaya ang tawag namin ay idol ng mga tanga. Dito sa ating bansa kapag bobo ka, kapag magnanakaw ka ay iniidulo ka pa ng mga tanga na mga Filipino. Ang bobo ay ginagawang matalino, ang matalino ay ginagawang bobo, ang lawyer ay sasabihin hindi abogado. Nagmura lang anya ang tali-talino. Nagsalita lang ng thank you so much, actually, really, judgmental, sobra siya, grabe siya, wow, anya ang galing-galing. Nagmura lang anya ang talino. Yan ang Filipino, iniidulo pa nila ang mga walang alam. Kaya tingnan mo sa Senado, ang mga senador natin ay mga walang alam sa batas. Kapag ang pinag-uusapan ay batas ay mga walang mga alam. Pero sa pagmumura, sa kay abangan mga eksperto. Iba ang Korea kaysa Pilipinas. Mabilis nilang ipa-impeach ang kanilang leader. Hindi kagaya sa Pilipinas na ang mga mamayan pa ang kanilang sinisisi kung bakit sila nagnakaw.
Pakinggan nyo ang balitang ito na mabilis ang mga Koreano na i-impeach ang kanilang presidente. Sa pagdeklara ng martial law dahil sa pagpapatupad ng panandaliang martial law noong 3 ng Disyembre taong 2024 na impeach na si South Korean President Yoon Suk Yeol. Ang hakbang na impeachment kay Yeol ay naganap matapos na umanib ang 12 miyembro ng partido nito sa opposition parties na kontrolado ang 192 seats sa 300 member National Assembly, kung saan two-thirds na boto ang kailangan. Kabuang 204 na mambabatas ang bumoto para ma-impeach ang presidente dahil umano sa insurrection habang 85 naman ang hindi pabor at 8 boto ang napawalang bisa. Dahil sa impeachment kaya si Yoon ay suspendido na sa tanggapan habang sumasailalim naman sa deliberasyon ng Korea Constitutional Court ang nangyaring botohan. Tumatayo naman bilang interim leader ng nasabing bansa si Prime Minister Han Duck-soo at nangako na gagawin ang lahat para masiguro ang kakatigan matapos ang impeachment ni Yoon. May 180 araw naman ang korte para desisyunan ang kapalaran ni Yoon. Malayong malayo tayo sa Korea. Dito sa ating ang mga magnanakaw pa at mga criminal pa ang naghahanap ng due process. Grabe na ang corruption dito sa ating bansa. Lahat ng sangay ng gobyerno mga tiwali. Natutuwa pa sila na maraming mga nagugutom na mga Filipino. Sa halip na tulungan ang mga naghihirap, wala silang magawang paraan. Sa bunganga dyan sila magaling. Pero ang totoong pagtulong sa ating mga mahihirap ay hindi sila tumutulong. Sa bunganga sa daldalan sa kay abangan dyan sila magaling. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.